Merienda time. So, bali dalawang plastic yan.
Mo, mhm. Yeah.
Magkano per order?
I think fifty.
Ha?
Wait lang, ang init. fifty pesos yata.
fifty pesos lang. Saan ka naman nakakita niyan? Oh, ito, i-ano ko to sa'yo. I...
Mhm, sarap.
Anong tawag dito? I-recommenda ko to sa'yo. Isipin mo, dalawang ano na yan, oh. Dalawang plastic na yan, oh. Hindi natin nakunan, eh, oh.
Ang sarap.
Tapos, oh, isipin mo, fifty pesos per order. Saan ka nakakita niyan?
This is Mickey from Ilocos.
From Ilocos. Anong pangalan niya?
Ilo Mickey.
Mickey from Ilocos. Diniliver yan dito. Ang liit naman ng lalagyan mo.
Sakto lang.
Yan.
Init eh.
Uy, yan. Oh, Mickey from Ilocos.
Paano?
Wag yan, wag yan. O, sige. Yan, yan. Ito na. Ito pa. Hmm.
Ito yung vlog mo, wag to.
Oh, ayan. Oh, Mickey from Ilocos. Bali, one hundred na yan.
Parang masarap. Yeah. Ito sixty pesos lang.
Oh, isipin, oh, isipin mo, one hundred.
Ang laki pa talaga.
Ay, yan ba yung kasalo? Parang ang liit.
Maliit nga. one point five kasi, di mo nagaganyan ba kayo?
Ah, tama. Okay, sige. Hindi, okay lang yan. Oh, ayan.
Wala, ang laki nga.
Oh, oh. one hundred. Tapos ito, sixty pesos ang isa.
sixty pesos lang isa.
Ang laki. Dinideliver pa.
Ate, pag may merienda dumating, te ah.
Grabe naman. Anong laman yan? Anong laman?
Double egg, double cheese with longganisa.
Double egg at saka double egg, double cheese with longganisa. Yan. Kasi yung kakain double din eh.
Obviously.
<laughs> Double din kasi yung kakain.
Basher.
<laughs> Ayan, double, double pansit.
Let's go.
Oh, one hundred lang. Tapos double longganisa. Ang bira.
Sarap.
Ganun yun. Kaya, kinakailangan pagkakain talaga, wag kang ma-, wag kang magugutom, wag kang papagutom. Ayan. Ayan. Okay. So, paano?
Nalaman ko sila nung pandemic eh.
Anong pandemic nalaman mo ito?
<laughs> Ah.
Tapos, nag, nag, nagpapa-, nagpapatuloy sila na nag-aano.
Taga dyan lang sila. Kabilang kanto. Mm, kasi
Saan kanto lang siya? Saan kanto sila?
may malanday.
Ang galing ah.
Pinayaman ko sila ng pandemic.
Ah, nung pandemic pa na, nung pandemic, umorder ka ng umorder, pinayaman mo sila.
Ay! Ay!
O, isipin mo. So, ay, isa pala nagpayaman sa mga taong ito ng pandemic. So, mayaman na sila ngayon.
Kaya wait, ang sarap.
Ang galing ha. O, ayan pa. Pambihira. Meron pa tayong kasalo.
Wait, ako ng picture eh.
Okay, okay.
Ano pwede ilagay?
O, ayan. O, ayan, ayan. So, fifty pesos, dalawang order, one hundred, tapos sixty. Double egg.
Ano pwede ilagay?
Anong, anong kasama pa? Double egg and double cheese and with longganisa.
Aray ko. Double egg, double cheese.
Yan. So, merienda time na. Merienda time. Anong hina-, anong hinahanap mo ba dyan?
Okay. So, fight, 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 fight.
Post ko daw sabi nila eh.
Banat na. Sino nagsabing i-post mo?
Sila ate.
Yung, yung mga yon?
Ah.
Ah, ayun ang kasi kalagyan nila.
Nakasiyahan nila eh. Masaya.
Okay. Kain na tayo. Kain na.
Liit lang te.
Oh, kain na. Op, yan yung ka kakain, yan yung kakain.
Lang, picture ko lang.
Okay, kain na. Ano pa? Ano? Ah, kukuha pa ng table. Saan tayo kukuha ng table?
Pwede, pwede, pwede.
Ayun, yung kumukuha ng table.
Malinis na. Dito lang. Dito.
Ito ang dapat kumakain ng double eh. <laughs> Dapat kumakain to ng double para dumodouble ito eh. Wala, mahina eh. Puro, puro single ang kain nito.
Pag na ako, no? Yung...
<laughs> Dapat kinakain ito double eh.
Oo, anong soup?
<laughs> Oh, dito tayo. Para tayong picnic.
Okay na, hindi. Hindi na. Picture ko lang. Hindi mo kakain ito. Dami kakain. Ako na sa baw, te.
Para tayong picnic nito. <laughs> Ah. Okay. Dapat ano, bayaran ka nila for advertisement, pati nung, pati nung kasalo, no? Ganoon yun. Oh. Oh. Ayan na. Okay. Ha? Talagang sinipa talaga ng gusto.
<laughs>
Okay.